Ang Yamaha Lexi 155 ay isang motorsiklo na may napakagandang build at magandang performance. Ang underbone na ito ay may powerful engine at advanced electronic features na nagbibigay ng comfortable driving experience. Sa video ito, pag-uusapan natin ang engine specs, electronic features, safety features at performance ng motor na ito. Pero bago yan guys, kung ngayon ka pa lang napadaan sa channel na ito, please subscribe and comment ka na rin at tulungan mo akong makapag-create at makapag-share ng mga informative videos about motorcycle. Ang Yamaha Lexi 155 ay may engine displacement na 155.9cc, single cylinder, 4-stroke, single overhead cam na nagbibigay ng sapat na power output para sa daily driving. Ang kanyang makina ay may fuel injection system para sa mabilis na throttle response at fuel efficiency. Ito ay may maximum power na 15.15 HP at 8,000 RPM at maximum torque na 14.1 Nm at 6,500 RPM. Ang top speed nga pala nito ay 110 km per hour, so hindi ka na rin talaga mabibitin sa lakas ng underbone na ito. Mayroon ding electronic features ang Yamaha Lexi 155 tulad ng digital speedometer at LED headlights na nagbibigay ng magandang ilaw sa daan. Bukod dito guys, meron itong smart key system na nagbibigay ng proteksyon laban sa mga magnanakaw at para mas madali ang engine start. Ito ay may digital console para sa odometer, fuel gauge, speedometer at tachometer. So talaga namang hindi tinipid ang motor na ito. Pagdating naman sa safety features ng Yamaha Lexi 155, ito ay may anti-lock braking system o ABS para safety ka sa mga sudden brakes. Mayroon din itong automatic headlight on or AHO function na nagbibigay ng mas maganda at mas maliwanag na paningin sa daan. Ito ay may pass switch, shutter lock, engine check warning at side reflectors. Kaya naman siguradong safe na safe ka sa dami ng safety features ng motor na ito. Sa aspeto naman ng performance, ang Yamaha Lexi 155 ay maayos at matipid sa gasolina. Ang suspension ay comfortable sa biyahe at ang kanyang handling ay magaan at madaling i-manage sa kalsada. Sa kabuuan, ang Yamaha Lexi 155 ay isang maayos na motorsiklo na may magandang balance sa performance at comfortability. Kaya kung naghahanap ka ng underbone na pwedeng pamorma at may reliability, maganda ang performance at maraming safety features, ito ay isang magandang pagpipilian. So hanggang dito na lang guys, thank you for watching and see you on the next vlog.